Hello guys, good morning. Hello mga kabatang gasing. Ayun nga pala, kuha nga pala tayo ng uh, panggatong o pangkahoy sa ating uh, gagamitin pangluto dito sa bukid guys. Mas uh, malimit tayong gumamit ng kahoy kaysa mga gas. Ito nga palang punong ito ay puno ng suha o lukban. Kung alam niyo yung puno ito guys. Gagawin natin guys, uh, babawasan po natin ng mga sanga-sanga guys. Pag nakakuha tayo ng mga sanga guys, bago natin siya puputulin sa medyo malapit na sa pinaka puno nito guys, para hindi masyadong mabigat pag pinutol natin guys, kaya kailangan muna natin bawasan. Ito lang guys, oh, pakita ko lang sa inyo guys. Okay, so bawasan lang pa natin guys. Ayan guys, yan. Pagkatapos natin bawasan guys, dito naman natin siya puputulin guys. Medyo pinakababa o malapit na sa puno. Gagawin natin dito guys, kakahuyin na lang natin to, tapos papalitan na lang natin siya ulit ng panibagong uh, tanim na puno. Yan guys, medyo malapit na siya guys. Tutulak natin siya guys para mas madali. Yan guys, so medyo nagalaw-galaw na siya. Ayos lang tayo ng tayo guys para matulak natin siya ng maayos. Ito na guys.
Ayan. Di ba guys? Meron na tayong uh, pang isang linggo nga uh, panggatong guys o pangkahoy sa ating lulutuin guys. Sa pang araw-araw na panggamit guys. Oh. Ayan guys. Thank you guys. Please follow and share guys. Thank you.